Naka-stretcher si Executive Secretary Salvador Medialdea nang ilabas sa pasilidad kung saan nakadetain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maayos naman ang lagay ni Duterte base sa naunang pahayag ni Medialdea. Lalo na nga mas lumilinaw kung sino ang bubuo sa defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kinakaharap na reklamo na crimes against humanity dito sa International Criminal Court. Matapos nga inominate ng dating Pangulo si Attorney Nicholas Kaufman, ang British-Israeli lawyer na maging counsel o abogado ng dating Pangulo. At nasa ICC na raw kung kukumpirmahin siya bilang counsel ng dating Pangulo, at kanina-kanina lamang ay inabutan natin si Attorney Kaufman na lumabas dito sa detention cell matapos nga niyang bisitahin ang dating Pangulo. At ayon sa kanya ay kumpiyansa silang ma-acquit itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil ibibigay nila ang strongest defense. At magpa-file din daw sila ng mga necessary petitions bago pa ang nakatakdang confirmation of charges hearing sa September 23. At kumpiyansa rin daw silang mapapauwi as soon as possible itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte pabalik sa ating bansa, in various locations in or around Davao. Maayos ang lagay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Scheveningen Prison sa huling pagbisita sa kanya ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea. He's in very high spirits, medyo nakahabol na ng konti tulog, yung bisita ninyo. Siguro effectively mga isang oras lang kasi maraming protocol na pagpasok pero sumusunod tayo sa proseso nila. Pero sa panibagong pagbisita niya, tila si Medialdea ang sumama ang pakiramdam at kinilabas sa detention facility na naka-stretcher. Nagsilbing guardian niya si Senador Robin Padilla sa ambulansya at sinamahan din ng mga taga-embahada ng Pilipinas. Nang tanungin ko kung ano ang nangyari, tikom ang bibig ng mga naroon. Bago nito, kahapon ay kinumpirma ni Medialdea na ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman ang itinalagang counsel sa ICC sa pinirmahang nomination ni Duterte. Taliwas naman sa mga naunang pahayag, nilinaw ni Attorney Harry Roque na hindi magiging bahagi ng defense team ni Duterte si Vice President Sara Duterte, na dadalaw lamang sa ama bilang next of kin o immediate family. Dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng profession. Hinihintay pa ang approval sa hiling na araw-araw na mabisita ni Vice President Sara ang dating Pangulo, maging si Senador Robin Padilla. Nag-apply din umanong mapahintulutang mabisita ang dating Pangulo para hingan ito ng abiso kung anong gagawin ng partido PDP laban sa kampanya. Alas 6 kagabi nito na magtipon ng ilang militante mula sa iba't ibang bahagi ng Europa. Mula ICC, nagmarcha sila papuntang detention facility, giit nila ang hustisya para sa mga biktima ng extrajudicial killings, yun namang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mamataan natin na regular na bumibisita dito sa detention facility.
At pagkatapos nga nung kanilang protesta sa Lawn Van Reagan and Gorbachev nung Sabado ay inaasahan na sila ulit ay magtitipon-tipon para sa isang malawakang rally sa darating na March 23 na mismong si Vice President Sara Duterte ang nag-imbita. At sinasabi sa atin na talagang manggagaling pa ang iba't ibang mga contingent ng mga taga-suporta niya mula sa iba't ibang panig dito sa Europa. Para sa mga balita sa ating bansa, huwag kalimutan mag-like at subscribe na rin po, para updated tayo sa mga latest news. Salamat po.